Depende ba sa edad kung ano yung mga diet na dapat? Ayan, si Coach Pia. Hi there! Ayan.
Hi.
Depende ba sa edad daw yung ating mga dapat na kainin at bawal kainin?
Well, oo, no, Doc. Depende talaga yan sa edad, no? Yung ating nutrisyon, yung ating diet, kasi nagbabago yung nutritional needs ng ating katawan habang tayo ay tumatanda, no? Halimbawa po, ang bata, no? Una, maliit lang yung kanyang nutrients or calorie needs. Pero kapag umaapak na siya ng toddler years or yung mga edad na 6 to 12, tumataas na rin po yung kanilang pangangailangan ng nutrient at calories para po kasi suportahan yung kanilang growth and development. Samantala, kapag naman po tayo ay tumatanda na, no, nangangailangan po ng mas kakaunting calories. Ito po yung mga senior citizens natin, no? Medyo bumababa ng kaunti yung kanilang calorie intake compared sa isang regular adult individual. Pero mataas pa rin compared sa bata para mas maiwasan, of course, yung mga sakit tulad ng osteoporosis or heart disease. So, iniiwasan natin na baka mamaya dahil iniisip nila wala ka namang other physical activity, okay lang na kakaunti ang kinakain mo. Pero kailangan din nating isipin na kailangan niyang suportahan yung paano ba yung metabolism ng katawan, paano din po na maiiwasan yung mga ibang sakit. So, hindi po basta-basta din, no? So, kailangan po talaga dumaan sa tamang assessment ang bawat individual.
Well, Coach Pia, regardless of age, no, ano daw yung component ng pagkain, kahit na anong edad tayo, yung hindi dapat nawawala?
Well, actually, dahil sa mga datos po na meron ang gobyerno natin, no, at yung pag-aaral, nakita talaga na ang Pilipinas, ang Pilipino, average Filipino, madalas po significantly less fiber yung na-consume natin, no, ng isang Pinoy. So, madami pong studies na nagpapakita ng substantial gap between yung actual intake versus yung recommended, which is ang recommended po natin is 20 to 25 grams per day. Primarily dahil siguro mababa ang fruits and vegetables, no, ang kinakain ng Pinoy. Ngayon kasi kung papansinin natin ang pagkain Pinoy, hindi tulad dati na magulay nung panahon noon, eh ngayon talaga makarne, tapos nakafocus tayo on white rice na sana yung rice, may opportunity dyan, no, hindi naman masama ang rice, pero maganda sana kung mga fiber-rich type of grains ang kinoconsume natin, like mga brown rice, no, yung mga mountain rice, black rice, red rice na meron po galing po sa ating sariling atin, no? So yun yung nakikita nating limitasyon or nagiging kakulangan ng isang Pinoy. Considered na talagang dapat may fiber intake tayo. Kasi pag mataas po yung ating fiber intake, no, kahit anong edad yan, nakakatulong po ito sa digestion, nagpapababa ito ng risk ng heart disease, and yung mga type 2 diabetes, nakakatulong din po ito para ma-maintain yung ating healthy weight.
Alam mo, Coach Pia, yung mother ko, Ilocano, wala na po siya rito, pero naalala ko nung bata ako, bawal tumayo sa lamesa hanggat hindi nauubos yung gulay na hinahanda nila. Eh, minsan nangingisay ako kasi, alam mo yung saluyot? Eh, di ba parang may, ano yun, <laughs> parang may laway-laway. Meron pa yung bamboo shoot, yung hinihila doon sa, <laughs> hinihila sa ngipin.
<laughs> Oo. Pero actually, yun yung nawala talaga sa Pinoy. No, kung pupunta tayo sa ibang mga Asian countries, grabe, ang dami nilang gulay. Like, parang star of their meal, lagi may mga green leafy vegetable. Talagang mataas yung kanilang intake ng mga fiber-rich na pagkain.
Oh, yung mga sa mga pelikula, no, sa Amerika, meron silang mga tossed green salad, no? Pang sosyal. <laughs> Sa atin, pako. But I love that pako. <laughs> Alam mo 'yon, Coach Pia? Pako.
Yes.
Oh, yung masarap 'yon.
Yes po. Masarap.
Okay. <laughs>